Grabe nga't paano nagawa ito ni Wemby. Ang lulupit nga ng moves, parang mga bata lang ang kalaban. Natawa na lang tuloy si CP3 pagtapos niyan. At si JP natakot nga dito sa gagawin ni Wemby. Pero Jordan Poole kahit papano'y pumalag naman sa mamaw na si Wemby, mga idol, nag-take over mode nga rin siya kahit may injury pang nakuha sa labang ito. Two rebuilding teams maghaharap ngayong araw, Washington Wizards versus San Antonio Spurs. Harapan ngayon. Well, start na agad tayo, mga idol, in the first quarter. Abay si Victor Wembanyama, back-to-back 3-pointers agad dito. Ala Stephen Curry, may 6 points na agad. Tapos pinakitaan pa ng kanyang moves itong number 2 pick. Tough finish. Time out dyan ng Wizards, may 8 points na si Wemby. Pero hindi pa siya dyan natapos ang dahil monster block naman ang ginawa niya, mga idol. And then reverse dunk on the other end. Grabe nga. At matapos niya, nilabas muna dahil nilalamon na yata kasi agad ang Wizards. Hindi pa nga siya pinagpapawisan sa laban. A very dominant first quarter nga para sa San Antonio kung saan may 16-point lead na agad sila. 6 minutes pa lang ang nalalaro natin. At di pa nga makapaniwala si Jordan Poole dito sa tawag ng babaeng referee na foul sa kanya. Pero buti na nga lamang sa last minutes ay nakabawi nga ang Washington dito. Big run nga sila with Jordan Poole leading the way. At kaya naman naging 1-point game time, mga idol, 32-31 after the first quarter. Second quarter naman natin, natay na nga ng Washington ang laban. Kaya naman nag-take over na muli itong si Victor Wembanyama. Binalik niya sa 6 ang kanilang kalamangan dito. Tapos once again, mala Stephen Curry nga na naman sa kanyang relocation 3-pointer dito. Wow! Pero ito namang si Jonas Valanciunas, mga idol, hindi nga nagpapatalo kay Wemby at dinadarag niya rin si Wemby on the other end. May double-double na agad siya, 10 points and 11 rebounds. Pero down pa rin sila sa laban, 47-42. Kaya timeout muna nga daw sabi ng mga dayo. After timeout, abay grabe, mala Kyrie Irving naman ang galawan dito ni Victor Wembanyama. Natawa na lang tuloy si CP3 sa nakita niya. Pero nang bumalik na nga itong si Jordan Poole, mga idol, sa court, abay bumawi nga siya ng takeover mode niya at dinikit ang kanyang team sa laban. Scoring and playmaking ang kanyang ginawa dito, mga idol. What a first half battle from Wemby na may 24 points. Si Jordan Poole naman may 19 points and 4 assists. Tied ang score natin at 67 after 2 quarters. At sa pag-umpisa naman ng ating third quarter, Victor Wembanyama nice bank shot, tapos tinitigan pa dito ang Wizards bench at talagang nakikipagsagutan nga siya sa buong Wizards team sa opensa at grabing 13 straight points ang kanyang ginawa dito. Talagang buhat mode nga siya sa first 5 minutes in the third quarter. Umabot na ang total niya sa 36 points, mga idol. Pero nabiktima nga siya dito ni Alex Sarr ng kanyang monster dunk. Pero hindi nagpatalo si Wemby, agarang bumawi on the other end. Timeout nga dyan ng Wizards, mga idol. Score natin 85-82. At talagang ang a disaster third quarter para nga sa team ng Washington Wizards kung saan nakita nga nila na si Wemby abutin na ang kanyang bagong career high. 43 points na siya, mga idol, in just 23 minutes at natulungan niya nga ang Spurs, mga idol, na magkaroon ng big lead. After 3 quarters, 8-91 ang score natin. At sa ating fourth quarter, mga idol, basically si Victor Wembanyama ay dinagdagan na lamang ang kanyang career high, mga idol, at ang team nga ng Washington Wizards ay nahirapan na rin makabalik sa laban ng dahil nga sa ginagawa ni Victor Wembanyama sa kanila. And at the end, panalo nga ang Spurs. What a performance from Wemby.